Pa, morning. Pwede ba Sabado ngayon?
O, tapos?
Eh, baka po pwede akong matulog kina Mama. Eh, wala nang pong pasok bukas tayo. Please.
Nak, di ba napag-usapan na natin to? Hindi ka muna pupunta sa mama mo. Alam mo na din yung Tito Jason mo eh. Hindi ako gagawin sa'yo nun.
Eh, pa, naalala niyo po yung sinabi ko last week, yung Mother's Day po. Eh, sa susunod na linggo na po kasi yun. Eh, magpapaalam lang po sana ako kay Mama.
Nak, pwede ka makipagkita sa mama mo na hindi ka doon natutulog. Ha, pwede ka mag-chat sa kanya. Sabihin mo sa labas kayo magkita.
Eh, uwi na lang po ako mamaya bago po magdilim. Mga alas 5 po, nandito na ako.
Ay, nako.
Please, tay.
Sige, sige, sige. Basta mag-chat ka sa akin pag may nangyaring masama doon, ha? Chat mo ako agad.
Sige po. Sige.
Ha, wala akong tiwala dyan sa tito mo eh. Sige na, sige na, mag-ingat ka.
Thank you po.
Uy, pare!
Tol, pare. Nabasa mo yung chat ko?
Oo, basa ko.
Pinayagan ako ng tatay ko.
Mo,
Solid. Mabait yung nanay ko.
sigurado ka?
Oo, hindi masungit yun.
Baka sungitin ako nun, ha?
Pero, para pogi ako.
Hoy, akin na ito, huwag mo magaw!
Damot mo, tara, tara.
Oh, JC.
Jason, hello po.
Oh.
Nandiyan po si Mami.
Ah, nandito siya. May ginagawa lang sa kusina. Pasok muna kayo.
Pwede po kami pumasok.
Upo kayo dyan.
Hi po.
Ha?
Tropa ko po.
Ah, okay.
Kamusta po?
Kamusta? Oh, kumain na ba kayo?
Opo.
Opo.
Oh, pagod na pagod kayo. Sige, kukuha muna ako ng maiinom nyo, ha?
Sige, thank you po.
Salamat po.
Okay.
Ano bahay namin? Ang ganda. Bahay namin.
Ba't ka nandito?
May mga flower vase.
Mayaman ka ba na?
JC! Miss na miss na kita. Bakit ngayon mo nung ako dinalaw?
Kamusta po? Kamusta po kayo?
Ayos lang naman ako. Hindi ka pa pinayagan ng papa mo na dito matulog eh.
Oo nga po eh. Nagpaalam po ako ng ayos kaso parang ayaw. Ah, mami, sabihin po sana ako.
O ano yun?
Sa isang araw po ay Mother's Day po sa school. Pwede niyo po ba akong samahan?
Oo naman!
Pwede po ba kayo nun?
Oo, sabihan mo ako ha. Chat mo agad ako.
Sige, ma'am.
Tagal natin din nagkita. Sino ba kasama mo?
Ay, po, tita.
Tropa ko po yan.
Hello!
Pusong lalaki.
Ganda mo naman, tita.
Pusong lalaki talaga.
Oo naman.
Ikaw talaga. Wala ka pa ipapakilala sa akin pusong babae naman.
Malapit na.
Ba't di nagbibinata talaga ang anak ko? Tagal natin di nagkita. Hindi mo ko, Oo nga eh.
Ang last nakita po natin, 3 months ago.
Ayaw mo.
Tagal na rin pala, no?
Ba't ba hindi mo ko dinadalaw?
Ayaw po kasi mapayagan ni Papa eh.
Ay, naku, yung papa mo talaga. Napaka-kontrabida. Kakausapin ko nga yun.
Mabuti na po.
Ay, teka lang. May hinanda ko sa'yo.
Oh, mama ko kayo.
Merienda eh.
Ay, pahingi ako. Uy, pahingi, pahingi.
Ayan, kakagrocery ko lang. Tapos, ito ha, magdagdag na yun sa baon mo. Yan po. Huwag mo na sabihin sa papa mo, baka bawasan pang ano mo, ang allowance mo. Alam mo naman yun, napakatipid din.
Chat po kita sa isang araw.
Oo. Tsaka, tumawag naman ako lagi din yun. Tapos kumain din tayo minsan sa labas, ha?
Gusto ko yun. Tara, sama ka.
Sama, pwede sumama, tita?
Pwede ba ba?
Oo naman!
Oh, thank you po!
Mas na-miss mo na talaga tong anak ko eh.
Oh! Oh!
Ito mo nga, lumaking ganyan, hindi ko...
Payat pa nga ito eh. Di ba?
Kamukha na na.
Macho nga ito eh.
Oh, oh.
Macho pa talaga. Manang-mana ka sa tatay mo pala.
Tingin mo ako ng mana eh.
<laughs> Siya talaga.
Ang sweet niyo naman.
Tagal din namin din nagkita.
Sabagay. Oo nga.
Mama, magkamukha kayo ng mama mo.
Late na bagay.
Oh, ganda ni tita. Oh. Grabe.
Ilong pa lang oh.
Sobra.
Bolera talaga tong kaibigan mo eh, no?
Ako, tita.
Masanay ka na po.
Ako pa. Nasaan na ba yung si Jason? Jason, nasaan na yung juice?
Ito na, Han.
May Diyos po.
Libre yung juice. May pag-grocery, may pa-juice pa naman. Oh.
Pamis na yung Diyos mo.
Gaya talaga ng tatay. Hindi ko pinayagan dito ka matulog. Tagal natin ginigita.
Pwede po bang next 2 weeks, pwede ako dito matulog?
Oo naman! Paalam ka ha.
Sige po.
Chat ko din yon. Para payagan ka. Ha? Hindi mo talaga ng anak ko. Soto, no?
Ay, tay, ayos mo ba yung forma ko?
Anong tay? Alam mo, saan mo punta?
Sa nanay ko po. Kay mama.
Alam mo, JC, nung isang araw ko pa napapansin, tatay ka ng tatay sa akin. Di ba papa mo ko?
Ay,
Ano, ba't tatay ka ng tatay?
sorry po pa. Sabi po kasi ni Tito Jason ko, tatay daw po itawag ko sa kanya. Kasi mag-asawa naman daw po sila ni mama. Eh, nalito po ako. Pasensya na po.
Saan ka pupunta? Ba't ka nakabihis?
Eh, kay mama po. Ayos po ba?
JC, hindi ako natutuwa sa ginagawa mo, ha? Nung isang araw, baka hindi mo alam. Ha? Alam ko na nagpunta ka sa mama mo nang hindi ka nagpaalam sa akin. Ba't mo ginagawa yun?
Eh, binisita ko lang naman ho, kasi nga po malapit na yung Mother's Day.
Oh, tumataas ang boses mo? Hindi ka na nga nagpaalam, ganyan pa ugali mo? Ba?
Di, Papa, ganito kasi yun eh. Hindi mo naiintindihan.
Huwag mo kong taasan ng boses, JC, ha?
Eh bakit ho ba ayaw niyo akong papuntahin doon?
Papa mo ko. JC, pwede kayo makita ng mama mo, pero ayokong pumupunta ka sa bahay nila. Alam mo, nandun yung Tito Jason mo, ha?
Pinoprotektahan niyo po ba ako? Nagsiselos kayo?
Saan gagaling ang isip mo na yan, ha? Basta Tito Jason mo?
Kasi po kung pinoprotektahan niyo ako, pues sasabihin ko po sa inyo, maayos ang turing sa akin doon. Binibigyan pa ako ng pagkain, ng juice. Pwede pa ako maligo doon ng kahit walang paalam eh.
Ano? Walang paalam. Talagang wala kang balak magpaalam sa akin, ha? Bata ka? Ha? Ano ugali yan, ha? Hindi kita pinalaki ng ganyan, ha?
Pa, bigyan niyo naman ako ng oras makasama yung nanay ko. Sa buong taon ko nabubuhay dito sa mundo, ikaw ang kasama ko. Tapos laging ganyan, ayaw mo man lang ako ipakita sa nanay ko. Bakit? Nanay ko rin naman yun ah. May karapatan din naman po ako.
Jesse, kung kaya lang kitang pagbuhatan ng kamay, pinagbuhatan na kita ng kamay ngayon eh.
Gawin niyo po! Gawin niyo!
Napakabastos mo ah!
Gawin mo!
Alam mo, sige, kung gusto mo pumunta sa nanay mo, ha? Pag may nangyari masama sa'yo, JC, huwag mo akong sisisihin, ha? Hindi mo alam kung bakit ayaw ko tang pupuntahin doon. Mamaya may gawing masama sa'yo yung Jason na yun eh. Hindi mo kilala yung taong yun.
Jason, Jason, puro Jason! Napakabait tulong sa akin!
Hindi mo siya kilala, anak. Hindi mo siya kilala.
Hindi kilala? Ikaw nga to, tatay kita, pero pinagsisigawan mo ako, bakit? Hindi niya nga ginagawa sa akin yun eh.
Anak, dinidisiplina kita. Hindi kita sinisigawan dahil gusto ko lang. Dinidisiplina kita kasi hindi ka nakikinig. Nagsisinungaling ka. Ha? Ano? Saan ka natuto niyan? Sige, pumunta ka sa nanay mo.
Pupunta talaga ako dun.
Tigas ng loob mo ah.
Ayoko na dito.
Sige, pumunta ka doon. Total, tatay ang tawag mo sa akin. Pumunta ka sa tatay mo.
Doon ako sa tatay ko.
Sige, umalis ka.
Oo!
Ay, tara! Tingin ka lang. Kala ko maaga. Tsaka teka, ba't nagda kang gamit? Tsaka mukha kang barino.
Wala ka nang pakialam dun. Naasar ako sa tatay ko.
Bakit naman?
Ayaw ba naman akong ipakita sa nanay ko? Para bang ayaw niyang ipaalam sa akin na nanay ko siya. Naiintindihan mo ba ako?
Naiintindihan kita. Eh, baka naman pinaprotektahan ka ng tatay mo, di ba?
No, protektahan. Ano ka? Sa kanya ka kakampi? Ayos ah.
Pinapaliwanag ko lang yung side ng tatay mo.
Eh di doon ka nga nakampi.
Hindi nga, eh, sinasabi ko lang.
Ayos ah.
Ano ba kasi ginawa mo? Sabi, pagkakaalam ko eh, nagsunungkan kaya sa tatay mo eh.
Hindi mo kasi naiintindihan. Nagpapaalam lang ako sa kanya kasi nga may Mother's Day sa school natin.
Oh.
Tapos, alam mo, walang kwenta tong pinag-uusapan natin, sa kanya ka lang nakampi.
Hindi ah! Hoy! Ano ba?
Wala dyan.
Hoy!
Sar ako sa'yo.
Hindi!
Ma? Tay!
Hoy!
Tay! Namiss kita!
Hoy, huwag mo akong tawag-tawagin tatay, JC. Bastos mo nga, basta ka na lang pumapasok ah. Sarado mo nga yung pinto.
Pasensya na po. Nasaan po si Mama?
Mama mo? Ba't saan mo hahanapin? Umalis! Mamalengke!
Pupunta-punta ka dito, di pala alam ng mama mo.
Eh, sinabi ko po kasi sa kanya na bukas na yung Mother's Day. Eh, akala ko po kasi nandito siya.
Anong Mother's Day, Mother's Day? Gagastos na naman siya para sa'yo.
Nanay ko naman po siya eh.
Ikaw bata ka, kapal din ang mukha mo eh, no? Ba't lang pala yung punta mo dito?
Akala ko po kasi okay lang sa inyo.
Anong okay? Pinapakisamahan lang kita dahil nandyan ang mama mo. Pero ang totoo, buwisit na buwisit ako sa pagmumukha mo. Lalo ganyan, kamukhang kamukha mo yung ama mo.
Ito na po.
Ikaw bata ka, ayoko nang makinig ang pagmumukha mo dito, ha? Kung hindi talaga, makakatikim ka sa akin. Pag-uumpugin ko kayo ng tatay mo.
Sabi ko po yung tatay ko. Hindi po ako sasab...
Buwi ka na! Magsama kayo ng ama mo! Buwisit ka!
Ay, na po.
Batang to. Torbo.
Pa, sorry po.
No. Teka lang, teka lang. Ano nangyari sa'yo?
Punta po kasi ako kay na mama.
Oh. Bakit? Ano nangyari?
Nandun po si Tito Jason. Akala ko mabait siya. Totoo po pala kayo. Totoo po yung mga sinasabi niyo. Pa, hindi siya mabait.
Anong ginawa sa'yo ni Jason? Anong ginawa sa'yo ni Jason? Sinaktan ka niya? Na, JC, ano?
Hindi siya mabait.
Anong ginawa niya sa'yo?
Ang sama ng ugali niya.
Sandali, sandali. Anong ginawa niya sa'yo? Ha? Sinaktan ka ba niya?
Hindi naman po eh. Sa pagkakaalam ko po kasi mabait siya. Tapos,
Ano ang ginawa sa'yo, anak? Sabihin mo sa akin.
hindi ko alam, Tay. Sinabihan niya ako ng masasakit na salita. Tay, sama ng ugali niya. Sobrang sama ng ugali ni Tito Jason na yun!
Nakumalma ka nga. Kumalma ka. Kasalanan mo din naman to eh. Ha? Diba? Hindi ka nakikinig sa akin.
Tay, pasensya na po.
Oh.
Pasensya na po talaga.
Hayaan mo. Kakausapin ni Jason na yan, ha. At ito na yung huling beses na pupunta ka sa bahay nila. Ha? Magbihis ka na. Magpahinga ka muna.
Ingat po kayo.
Sira ulo ka talagang lalaki ka eh, no? Jason! Jason! Jason!
Jason!
Will, ginagawa mo dito? Nasaan si JC?
Miggy, nasaan ang asawa mo?
Bakit? Bakit mo hinahanap si Jason?
Saan ka ba galing kasi? Ha? Hindi mo alam na galing dito yung anak mo?
Ano?
Anong ano?
Galing ako sa palengke kanina eh.
Ano? Hindi mo alam ang ginawa ni Jason sa anak ko? Ha? Binastos lang naman ang asawa mo yung anak ko. Galing dito, hinahanap ka, gusto kang makasama. Tapos gano'n ang mangyayari sa kanya?
Ano?
Kamo, hindi mo alam. Ang buong akala ko pa naman, Nikki, binabantay mo yung anak ko pag nandito siya sa'yo.
Pero, okay naman sila ni Jason ah. Lalo na pag magkakasama kaming tatlo.
Nikki, yun din ang akala ko eh. Alam mo bang ilang beses na akong tinawag na tatay ni JC? Ha, kahit papa yung tawag niya sa akin. Tapos ganito yung gagawin niya. Pala, pakitang tao lang pala yung asawa mo pagkaharap ka. Nikki.
Pasensya na. Kakausapin ko si Jason. Hindi ko alam na gano'n ang pakikitungo niya kay JC.
Nikki, nirespeto ko yung usapan nating dalawa. About kay JC. Kung paano natin siya pakikisamahan ng magkahiwalay tayo. Ha, nirespeto ko yun. Pero pag ganito nangyayari sa anak natin, sabi, hindi ko alam. Hindi ko alam kung papayagan ko pa siya makipagkita sa'yo.
Will naman.
Alagaan mo yung anak natin, ha? Kausapin mo yung asawa mo kasi pag naulit to, hindi ko alam kung pwede mangyari sa akin.
Kakausapin ko siya, Will. Jason?
Oh, Han.
Ano itong nabalitaan ko na ginawa mo sa anak ko?
Ginawa ko sa anak mo?
Galing dito si JC kanina.
Ah, oo, pumasyal dito tapos umalis din agad siya eh.
Umalis din agad?
Oo, nagmamadali niya eh.
Umalis o pinaalis mo?
Hindi, may sinabi lang ako sa kanya. Ewan ko nga eh. Parang nagtampo pa nga yata sa akin eh.
Jason, huwag mo akong pagsinungalingan.
Ano ba yun, Han? Anong pinagsasabi mo?
Sinabi sa akin lahat ni Will kanina. Nagkasalubong kami, muntik ka na niyang puntahan dito. Kung ano-ano daw sinabi mo sa anak ko.
Wala naman akong sinabing masama sa kanya eh. Medyo tumataas lang ang boses ko kasi bigla siyang pumasok. Nagulat ako eh. Pagpasok niya kasi, dire-diretso siya. Kala ko kung sino.
Jason, hindi yun dahilan. Anak ko yun.
Sana naman, tinanggap mo siya ng maayos dito.
Eh, kasi bigla-bigla siyang pumapasok eh. Eh, may ginagawa kasi ako eh. Muntik ko pa nga mabitawan yung cellphone ko.
Alam mo, nakakapansin na ako ha. Porque wala ako kanina dito sa bahay, ganyan mo tratuhin ang anak ko. Ang tagal namin hindi nagkikita, ilang beses lang kami magkita, pati ba yun, ipagkakait mo sa akin? Di ba sinabi ko naman sa'yo mula nung umpisa? Kung tatanggapin mo ako, tanggapin mo din pati anak ko.
Eh, pasensya na han eh, kasi hindi ko rin naman may pagkakailan. Kasi kamukha niya yung ama niya eh. Siyempre, hindi ko pa rin maiwasan yung magselos ba?
Jason naman, napaka-immature mo naman. Walang ginawang kasalanan yung bata, napakabait ni Jason sa'yo. Itinuturing ka niyang tunay na ama. Tapos pakikisamahan mo siya ng ganon. Walang kinalaman yung bata sa kung anong naging pinagsamahan namin ng ama niya. Sana naman maisip mo yon. At sana naman, respetuhin mo din yung pagiging ina ko sa anak ko.
Eh, pasensya na eh.
Jason ha, sana huli na to. Punta ko muna si JC, aamuin ko muna. Baka matruma yung bata na pumunta dito eh. Alam mo namang isa na lang din yung sa kasiyahan ko. Please lang ha. Sa susunod, huwag mo nang pagsalitaan ng masasakit na salita si JC. Inosente yung bata. Kung kikilalanin mo siya ng maayos, mamahalin mo din siya at gugustuhin. At huwag mo idahilan na kamukha siya ni Will. Matagal na kaming wala ng tatay niya.
Pasensya na.
Pupunta ko muna si JC ha. At ikaw, mag-isip-isip ka muna dyan. Ayusin mo din itong mga pinamili ko.
Sige, man, ako na bahala dito. Ingat ka doon ha. Pasensya na.